Hi guys! Ngayon ay mamimingwit po tayo po sa ilog. Yung gamit po nating pain, bulate po. Mangunguha pa po ako ng bulate kasi kunti pa lang po yung nakuha kong bulate. Hindi ko nga alam kung saan ako kukuha. So ayan guys, nakakita po tayo ngayon ng mga pupo ng bulate po. Tingnan po natin kung maraming bulate po dito. Yun guys, mayroon nga guys. Mayroon guys. Tingnan nyo guys. Uh, ito bulate guys. Oh, ang laki. Pwede na to guys. Pwede na. Ito pa sa. Okay na to. Okay na to guys. Okay na. Marami na po to. Ngayon, sisimulan na natin yung pamimingwit. Tara. Hi guys, baboy pala namin. Kukuha pala ako guys ng paglalagyan namin. Tutuhog po namin dito yung isda na mahuli namin sa ilog. Yan guys. Yan guys, nandito na po tayo sa ilog. Maliit lang po yung ilog namin pero marami din yung isda. Hindi nga lang malalaki. Yun guys. Gamit yung bulate guys. Papainan na natin yung ating pamingwit. Maliit lang po ang pamingwit natin. Yun guys, unang kuha. Unang kuha po guys. Tawag po dito sa amin, sagumayon po, sagumayon. Ang ganda na po ng kulay oh. Unang kuha po guys. Nilunok pa. Grabe. Tuhog na natin dun, dito sa kinuha natin kanina.
Yan guys, pangalawang huli guys. Tawag po dito sa amin, damagan po guys. Damagan. Yan guys. Damagan ulit. Damagan ulit guys, damagan. Yan guys, sagumauon guys. Yan guys, nakakuha na naman tayo guys. Mas malaki to guys. Tingnan nyo guys, ang laki ng tiyan oh. Tikman mo na.
Yan guys, tingnan nyo. Kuha naman tayo. Yan guys, ito na po yung kuha natin. Ngayon, lulutuin na lang natin to sa gata. Yan guys, lulutuin na po natin siya ngayon. Ito na po siya. Una po guys, lalagyan po natin ng dahon ng luya po. Lagyan natin ng siling haba. At saka, pagkatapos bawang, lagyan natin ng bawang. At asin. Pagkatapos, lagyan ng suka para maalis yung langsa niya. Tapos, salang natin sa kalan. At saka, magkakayod ako ng nyog, panggata. Yan. Pagkatapos, sinala ko na. Tsaka, binuksan ko, tiningnan ko kung okay na. Yung luto na, nilagyan ko na ng gata para masarap. Ayan ang luto na. Masarap yun guys.